Okay, so isang maganda, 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 magandang umaga pong muli sa atin mga kapatid. Kumusta po tayong lahat mga kapatid? Uh, praying and hoping po na ang bawat isa po sa atin ay nasa maayos at nasa mabuting kalagayan. At higit sa lahat, taglay po natin ang kapangyarihan ng pag-ibig, kapayapaan at higit sa lahat ang patuloy na pagpapala ng ating Diyos Ama sa pamamagitan ng ating patuloy na pananampalataya sa ating Panginoong Jesu-Cristo. At nawa sa araw na ito mga kapatid ay huwag natin makaligtaan o makalimutan na unahin po natin na pasalamatan ang ating Panginoong Diyos sapagkat kasabay ng pagsikat ng araw sa bagong umagang ito ay taglay din naman natin ang bagong hininga, ang bagong pag-asa at higit sa lahat ang bagong pagpapala na nagmumula sa ating Panginoong Diyos. At bago po tayo dumako mga kapatid sa ating mga pang-araw-araw na gawain, ay uh, huwag po natin kalilimutan na unahin po natin ang uh, makipag-fellowship sa ating Panginoong Diyos. Mga kapatid, sapagkat sa ganitong paraan ay mas lalong lumalalim ang ating pagkakilala sa Kanya, lumalago ang ating pananampalataya ay, at mas the more na nadidevelop mga kapatid ang ating pakikipagrelasyon sa ating Panginoong Diyos. Sapagkat sabi nga niya sa kanyang salita na mababasa natin sa Mateo uh, seven twenty-one, mga kapatid, ang sabi doon na hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Panginoon, uh, Panginoon ay makakapasok sa aking kaharian, kundi yaon lamang mga sumusunod ayon sa kanyang kalooban. So mga kapatid ko kay Jesu-Cristo, ang ginagawa po natin mga kapatid, no, sa bawat umagang dumarating na inuuna po natin ang magpasalamat sa Diyos at uh, makipag-fellowship po sa ating Panginoong Diyos. Ito po ang kanyang kalooban sa ating mga buhay mga kapatid. Kaya nawa mga kapatid, patuloy po tayong hinihikayat mga kapatid sa pamamagitan ng salita ng ating Panginoong Diyos na nawa bago siya dumating sa mundong ito, dapat ay ma-develop po ang ating uh, pagkakilala sa Kanya, ang ating uh, pananampalataya sa Kanya, at higit sa lahat ang ating pakikipagrelasyon sa ating Panginoong Diyos. Amen? Okay, so sa umaga pong ito mga kapatid ay dadako naman po tayo sa ating uh, Thursday morning devotion, at ang devotion po natin ngayon ay pinamagatan na ang pagpapala ng Diyos kay Jesu-Cristo ay hindi na natin kailangang hanapin, bagkus ito ay kusang darating sa ating mga buhay. Amen? So ngayong umaga po mga kapatid ay uh, nire-remind po tayo sa pamamagitan ng salita ng ating Panginoong Diyos na sa araw na ito mga kapatid ay uh, maintindihan natin mga kapatid na ang pagpapalang nagmumula sa Diyos mga kapatid sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo ay hindi na natin kailangan na ito ay hanapin pa mga kapatid, bagkus ito ay darating mga kapatid sa ating mga buhay. Anong sabi ng ating Panginoon sa kanyang salita sa Mateo six thirty-three? Na unahin lang natin na hanapin ang kanyang kaharian at mamuhay tayo ng ayon sa kanyang katwiran, at idaragdag niya ang lahat ng ating mga pangangailangan. Kaya naman mga kapatid ko, sa araw na ito, binuhay tayong muli ng Diyos sa bagong umagang ito. Hindi po tayo para paghirapin mga kapatid, bagkus para po tayo ay kanyang pangalagaan at higit sa lahat para po ay tayo ay kanyang pagyamanin. Kaya sabi ng Panginoon mga kapatid, huwag natin ikaabahala ang araw ng bukas. Amen? Nakalagay po yun sa Mateo six thirty-four, sabi ng ating Panginoon, huwag ninyong ikabahala ang araw ng bukas, hayaan ninyo na ang bukas ang mag-alala ano, sa kanyang sarili kapag ito ay dumating na mga kapatid. So maliwanag mga kapatid na para bagang sinasabi ng Panginoon na sa araw na ito, sa ating paggising, huwag tayong tumanggap ng pag-aalala, pagkabalisa, at huwag tayong tumanggap ng mga pagdududa at mga problema. Bagkus mga kapatid, sinasabi sa atin ng Mateo six thirty-four na para bagang sinasabi ng Panginoon na huwag na tayo mag-alala at mangamba sapagkat sagot na ng Diyos ang lahat ng ating mga pangangailangan sa araw na ito. Ang gawin lang po natin mga kapatid sa araw na ito ay matuto po tayo na magtiwala sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoon Jesu-Cristo na lahat ng ating pangangailangan, ito ay ipagkakaloob sa atin ng Panginoon sa araw na ito. Amen? Okay po, sabi nga dito mga kapatid sa talata na mababasa natin sa Efeso chapter one verse three, purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoon Jesu-Cristo dahil sa ating pakikipag-isa kay Jesu-Cristo tayo'y pinagpala niya sa lahat ng pagpapalang espiritual na nagmumula sa langit. Amen? So mga kapatid, ang gagawin lang po natin sa ating buhay every morning, ang gagawin na lang po natin ay purihin natin ang Diyos na Ama ng ating Panginoon Jesu-Cristo, sapagkat sa pamamagitan ng ating pakikipag-isa sa ating Panginoon Jesu-Cristo mga kapatid ay automatic po mga kapatid, mararanasan po natin ang mga pagpapalang espiritual na nagmumula sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesu-Cristo. Amen? So muli, nire-remind po tayo mga kapatid na paano nga ba natin uh, ma-identify o malalaman ang uh, mga pagpapalang physical at mga pagpapalang espiritual. So muli mga kapatid ay uh, nire-remind po tayo na ang mga pagpapalang physical, ito po yung mga nanggagaling uh, galing po sa ating uh, mga sariling diskarte, mga sariling paraan mga kapatid. Yun po yung ako ang gumawa nito, uh, ito ay dahil sa akin. So mga kapatid, yun po yung mga pagpapalang uh, physical. Ito po ay uh, mga pagpapalang nanggagaling sa ating mga sariling kaparaanan. Ngunit ang tinatawag natin na mga pagpapalang espiritual mga kapatid, ito po ay hindi nanggagaling sa ating sariling lakas o diskarte. Bagkus mga kapatid, ito po ay mga pagpapalang nanggagaling sa Diyos sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa ating Panginoon Jesu-Cristo. Sapagkat bakit tinawag na spiritual blessing? Sapagkat ang ating Diyos ay Espiritu, hindi po siya laman. Kaya lahat ng tinatanggap natin mula sa ating Diyos na Espiritu Ang tawag po niyan, mga kapatid, ay espiritual na pagpapala or mga pagpapalang galing sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya nararanasan natin ang lahat ng ito dahil sa ating patuloy na pakikipag-isa sa ating Panginoong Jesucristo. Amen? Okay, so dito na po tayo mga kapatid sa mas lalong uh, pagpapaliwanag o paglilinaw ng ating uh, binasang talatang ito sa umagang ito. Sabi nga dito mga kapatid ko kay Jesucristo, maraming mga Kristiyano ang naghahanap at uh, nagtatangka na makamit ang mga pagpapala sa pamamagitan ng kanilang uh, mga sariling lakas, no? Sa mga bagay, sa mga posisyon, sa mga karangyaan sa buhay, sa pamamagitan ng kanilang sariling gawa, mga kapatid. Ngunit ang tunay na pagpapala ng Diyos, mga kapatid, ay hindi na natin kailangan na hanapin pa, habulin pa, paghirapan pa, sapagkat ito ay kusang dumarating sa ating mga buhay sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Hindi tayo dapat ang naghahabol, mga kapatid. Dapat tayo ang hinahabol ng mga pagpapalang ito. Ang ating Panginoong Jesucristo ang siyang nagiging daan upang makamtan natin ang lahat ng mga biyayang ito na galing sa Diyos. Mga kapatid, kapag tayo ay uh, uh, nakapaloob sa kaharian ng ating Panginoong Jesucristo, ang lahat ng mga pagpapalang espiritual, mga kapatid, ay ibubuhos ng Diyos sa ating mga buhay. Hindi ito sa pamamagitan ng ating sariling pagsisikap, sariling gawa. Bagkus ito, mga kapatid, ay uh, sa pamamagitan ng kanyang uh, habag at biyaya sa atin, mga kapatid. At ito ang uh, uh, nagiging bunga, mga kapatid, sa ating uh, patuloy na pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya naman, mga kapatid, ang gagawin na lang po natin ngayon, mga kapatid, ay ang patuloy na pagtitiwala natin sa Diyos, mga kapatid, na siya ang patuloy na nagbibigay ng biyayang ito sa ating mga buhay. At hindi po tayo ang siyang nagtatakda ng oras para makamtan natin ang mga bagay na ito, mga kapatid, bagkus tayo manatiling uh, maging instrumento na daluyan ng uh, uh, ng kanyang pagiging uh, katapa, uh, pag, ng kanyang katapatan, at matuto tayong uh, uh, magpasalamat sa Diyos, mga kapatid, dahil higit pa natin na mararanasan sa ating mga buhay ang kapayapaan, ang kagalakan at ang pagpapala at ang tagumpay na kusang dumadaloy sa ating mga buhay na nagmumula sa Diyos sa pamamagitan ng ating patuloy na pakikipag-isa sa ating Panginoong Jesucristo. Yun nga lang, mga kapatid ko kay Jesucristo, nire-remind po tayo sa pamamagitan ng kanyang salita sa John fifteen five, apart from me, sabi ng ating Panginoon, we can do nothing. Kaya wag po tayong hihiwalay, wag po tayong mawawala sa ating Panginoong Jesucristo. Patuloy po tayong magpasakop, patuloy po tayong magpakumbaba at sumunod, dahil baliwala ang pagiging Kristiyano natin kung hindi po tayo marunong magpasakop, sumunod at magpakumbaba sa harapan ng Diyos. Amen?
Okay, so dito na po tayo mga kapatid sa ating uh, pagninilay-nilay, no, sa ating mga sarili. Okay, sabi nga dito, pinapahalagahan ko ba ang uh, pinapahalagahan ko ba ang biyayang dumarating sa akin uh, mula kay Jesu-Cristo o mas madalas kong hinahanap ang sariling paraan para maging matagumpay? Handa ba akong tanggapin ang pagpapala ng Diyos kahit na hindi ito dumarating sa oras o paraan na inaasahan ko? So mga kapatid ko kay Jesu-Cristo, uh, ito po yung kailangan natin maintindihan mga kapatid na uh, ang mga bagay na ito mga kapatid ay uh, kusang dumarating, no, sa ating mga buhay. Hindi po ito sa pamamagitan ng ating mga sariling gawa, bagkus sa mga pagpapala nga nagmumula sa Diyos. Ito po ay sa pamamagitan uh, ng gawa ng ating Panginoong Diyos. Sapagkat sabi nga niya sa kanyang salita, uh, ask in my name and uh, I will do it. So ano man po ang ating mga pangailangan mga kapatid sa bawat umaga ay gagawin po ito ng Diyos para sa atin. Amen? All we have to do is to trust God. Amen? Dahil siya po ang siyang patuloy na magpro-provide sa lahat ng ating mga pangangailangan. Okay, so dito na po tayo sa ating panalangin sa umagang ito. Ama naming Diyos, marami pong salamat, no, sa walang hanggang pagpapala niyo po sa amin sa pamamagitan po ng aming patuloy na pananampalataya sa aming Panginoon Jesu-Cristo. Naway patawarin niyo po kami, Ama, Panginoong Diyos, na may mga sandali po na kami ay nagtatangka o pinagtatangka namin na makamit ang mga pagpapalang ito sa pamamagitan ng aming mga sariling paraan kaysa magtiwala sa inyo. Naway tulungan niyo po kami, uh, Ama, na kami po ay manalig at magtiwala sa iyo, Uh, na ang lahat ng uh, iyong kabutihan at pagpapala ay darating sa amin sa tamang oras at panahon na in- tinakda po niyo, Panginoon, at ayon sa kalooban niyo po. Naway maging uh, bukas po ang aming puso upang tanggapin namin ang iyong uh, kusang pagbibigay ng mga pagpapalang ito at matuto kaming magpasalamat sa inyo, Panginoon, at sa lahat ng inyong uh, walang hanggang kabutihan. At dalangin ko po, Ama, na patuloy na ikaw po ang siyang gumabay at maghari sa aming mga buhay, dahil tunay nga, apart from your Lord Jesus Christ, we can do nothing, O God. Kaya sa araw nito, Panginoon, patuloy ko pong idinadalangin na ilayo mo po kami sa anumang uri ng disgrasya, kalamidad, sa mga bagyo, sa mga lindol, sa mga baha, sa anumang uri ng mga sakuna. Panginoon, dalangin ko po, Diyos, na patuloy po ninyo kaming ingatan sa mga kapatiran kong nasa ospital, kulungan, kalaya, uh, kalansalansangan, O God. I pray for your protection. Be upon them always, O God. Ingatan niyo po kami lahat, Panginoon, sa araw na ito. Uh, ganon din pagpalain po ninyo ang aming bansang Pilipinas, Panginoon, sapagkat sabi mo nga sa iyong salita na mapalad ang bansa na walang ibang Panginoon kundi ikaw lamang, O Diyos. Kaya Lord, muli dinideklara ko na lahat ng tuhod ng mga Pilipino ay luluhod at sasamba sa iyo bilang ikaw ang totoong Diyos na buhay na kailanman ay hindi nagbabago noon, ngayon at magpakailanman sa pangalan na Jesus. Kaya muli sa araw nito, Panginoon, idinadalangin ko po, Ama, na patuloy po ninyong igawad sa amin ang iyong masaganang basbas, patuloy nawa na sumaamin, Ama, Ang kapangyarihan ng pag-ibig, kapayapaan at ang pagpapala. Receive it in your spirit right now. In the name of Jesus, the power and authority of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit is upon us right now. In Jesus' name we pray. Amen, amen. All the glory belongs to God. Hanggang sa muli mga kapatid, God bless, God bless us all. Mga kapatid, kung ikaw po ay na-bless sa mensaheng ito, ah, pwede mo po itong ibahagi sa inyong mga mahal sa buhay. Amen? Hanggang sa muli, God bless, God bless us all. Bye-bye!